Ayan mga kapaders, balik adventure tayo ulit, pamana sa gabi. Ano yung kasamahan ko, si Paring Igong. Dito lang ako sa malapit lang matisting, mamaan ng pangulam. Uy, lamig ang dagat. Sus, karoon ng tingga kalamig. <laughs> Yeah. Diyos ko po. Sana Lord. <laughs> Sana Lord, palarin kami ngayon. Kahit pangulam, para bukas lang. Abang-abang lang sa pag-dive namin, masisid na rin kami.
Panibagong adventure na naman tayo, mga kapaders. At na ito, una nagpakita. Suga or singkag. Sala. Hindi tinamaan. Nasaan kaya pumunta yon? Hahanapin ko. Dito sa mga malaking bato. Unang pana pala ang sala kagad. Sayang pa, pangulam pa naman. Ito, balawis. Pangalawang pana mga kapaders. Sa pisngi tinamaan, dumudugo. Isdang balawis or danggit. Meron tayo sabawan pag uwi. Nasa ulihan ko yung aking kasamahan, si Paring Igong. Hanap tayo uli, naroon. Dalawang manitis. Uunahin ko yung malaki. Gitik. Naroon na, lumayas na yung isa, yung medyo maliit. Mataan tama. Lampasan. Pandagdag pang ulam. Maraming salamat Lord at makakaulam kami ng sariwang isda. Hanap tayo uli. At naroon, may nakangirit na pakoy, malaki. Sana magitik. Yun, nagnganga na. Uy, salamat na marami at nagitik. At kung hindi, yung pinakang palong iyan sa pinakang ulo. Kapag iyan bumuka, pag hindi nagitik, mahirap pabutang isda. Yan ang panlaban niya sa mga mabangis na isda. Kapag sila ay nahabol, yan pinangaharang nila sa butas pag sila ay kinakagat. Masarap itong pang-ihaw bukas. Buti na lang at nagitik natin. Awan ko lang ngayon ng pakoy kung mataba. Sana itong buwan ng amihanin ang pakoy, sana mataba. Favorite ko lang dito, atay. Hanapan natin. Sana makakulambutan kahit isang piraso na ito. Biga nakatago sa kulapo, nangangain. Malayas na. Yari ka na dyan. Ayos na ito, pandagdag pang ulam. 5 gabi rin hindi kami nakalaot, gawa ng malakas ang amihan.
Ay.
Nakaisang bigan na tayo. Ayos na itong dagdagan. Makasabaw lamang bukas ang kahuling isda natin. Street ng lakas na ilang araw dito sa harap ng isla. Lahat man apektado ng lakas ng amihan. Na ito, bigan uli mga kapaders. Talagang malikot pa. Pinahabulan ko na lang ng pana ko. Kung sakali mahuli, tinamaan man. Pangalawang bigan. Sabawan. Hindi na tayo nakakahuli ng kulambutan ngayon. Matabi na ako mga kapaders. Sobrang lakas ng agos. Hindi kayang salumpangin. Pinupulikat ang binti ko. Nang magandang umaga sa inyo lahat mga kapaders. Ito na yung ating huli kagabi sa paglangoy. Hindi ko na alis sa lalagyan doon sa pinaglalagyan ng isda. Kaya malapad na yapak ang huli ko.
Ini bukahin ni tartar.
Bukay.
Ini makadali.
Ito nga pala ang aking huli mga kapaders kagabi. Ilang pirasong isda.
Nay.
Nagwira ko agad at kuwan, malakas ang agos.
Nene.
Hindi kayang salumpangin. Nakahuli tayo ng isang malaking pakoy. Ihawin. Ayan. Masarap yung ulam sa magahan mga kapaders, inihaw. Masarap dyan atay. Ewan ko lang kung mataba. Ayan, balawis sa kabigan. Bali dalawang bigan mga kapaders yung ating huli. Saka isang manitis. Lilimang isda lang pala na yan. Ayos yung sabawan.
Ikaw ang video ko ng pala, hindi.
Ito na mga kapaders, yung ating pakoy. Nakasalang na sa kalan. Baligtari. Ayan. Tutong na kabilang balat. Ang pakoy, walang problema ang pakoy. Kahit maober ang tutong at makapal ang balat. Lagi yung ulamin. Parang payat ito, no? Bahala na kung payat. Basta may ulam. Abang man lang mga kapaders sa ating pagkaluto mamaya na yan. Ating pagkasalu-saluhan yung pakoy. Pati isang piraso. Siya nga pala mga kapaders, kaya hindi tayo nakapaglaot nung ilang araw dahil yung ating bangka ay ni-repair. Ating pinalagyan ng kuberta para may panlaban-laban sa alon. Ito yung ating bangka mga kapaders, hindi pa nalugsungan ng ruda yung unahan, yung napunggi, yung paglambat namin. Ayan yung ating bangka mga kapaders, kaya wala tayong laot ng ilang araw na hindi tayo nakapag-adventure.
Doon tayo sa kabila at maikot tayo mga kapaders. Papakita ko sa inyo yung ano, itong ibabaw mga kapaders, itong nasa unahan na ito. Ito ay pinanday kahapon, hindi ko lang nabidyohan. At medyo maingay kay ang bata. Hindi tayo makapag-focus ng intro or salita na sa bawat trabaho ng katrabaho ng itong bangka mga kapaders. Ngayon, ang ginagawa ng ating katrabaho, yung bumper sa ulihan mga kapaders. Naglalagay ng tasok si Kajigo. Ayan. Ito mga kapaders, yung hulihan ng bangka ko. Ito yung limit na tayong nalulubog mga kapaders. Ito, walang takip. Ito yung ginagawa ng katrabaho. Bumper, ang lalagay ng mga kapaders. Pinakang parang kamarote. Para magtaas-taas yung ating bangka. Ayan. Ito yung kuberta mga kapaders. Dalawang butas. Lagay ng mga gamit. Ayan. At saka naman ito yung lagay ng isda natin mga kapaders, vacuum. Pag tayo namamana, tambakan ng isda. Ito na lang ay gawa ng takip mga kapaders. Ito. Gawa ng takip na laang. Saka ito. Mamaya mga kapaders, update ko lang kayo. Pag ito ay may task na lahat. Saka pag malagay na ng babahan. At yung ating iniihaw, yan ang ating pangulam mamaya mga kapaders. Ayan, nag-iihaw si Kanabis Rico. Ang chick boy ng Calaguas Island. Kape tayo mga manoy, mga manay. Tinapay. Ito nga palang pinagpatungan ng bumper mga kapaders ay kuberta. At yung pinapatungan ng 2x4 para medyo tumaas ng kaunti. Ayan. Hanggang doon mga kapaders sa may kunti ng unahan lang doon. Ayan. At baka sa mga susunod na araw makakalutran tayo mga kapaders. At para makapag-adventure tayo ulit sa laot. Maraming salamat nga pala sa inyong walang sawang suporta at panonood ng mga video ko sa YouTube. Kaya yung ating panday si Kajigo. Sayang mga kapaders at hindi ko na videohan kahapon bago lagyan ng mga patong saka itong kuberta. Dahil may kay kahapon ng mga bata, hindi tayo makapag-focus ng salita at nagsisirigawan. Kaya ngayon ko lang na-videohan mga kapaders itong pinapatrabaho yung bangka.
Ito mga kapaders, gawa ng wala ng pintura. Ating pipintura ulit ng bago. Dating kulay lang mga kapaders. Itong ating pipintura dito. Pangit pag ibang kulay. Ayan. Ay mga kapaders, ating babalikan yung ating iniihaw na isda. Balik rin. Ayan. <clears throat> Uy. Kita ng laman mga kapaders.
Ito ilaw pa dito eh. Kabila.
Sige, balik tayo bro. Titingnan ko yung kwan. Ay, mataba mga kapas ang pakoy ngayon. Iba talaga pa ngayong amihanin. Sige, balik tayo. Malapit nang maluto.
Oh, ilaw po.
At makakain na tayo. Salamat Lord sa biyaya. Nakatikim din ng isdang sariwa na naman tayo. At nung nakaraang araw, nung wala tayong laot, puro tayo sardinas. Isda pa rin, kaya lang sa lata. Pansit canton. Ito yung ating kain mga kapaders. Ah, bahaw. Ayos na yan. Na ito na mga kapaders. Yung ating inihaw na pakoy, luto na. Hinango ni Krawis Rico. Ah, sarap. Mga manoy, mga manay, good morning, Baradol. Ka-English pa. Tsamba lang yun. Ito yung ating kanin. Kung sa Bicol ay maluto. Bahaw lang yan mga kapaders.
Sa English ay rice.
<laughs>
English Carabao.
Yan plato, makain tayo.
Sa English ay rice.
Plato. Mamaya na makain yung matrabaho mga kapaders. Busog pa daw siya. Natin mamaya mabili niya ng masarap na ulam. Isda pa rin. Kaya lang bangus. Tayo mo nang kakain mga kapaders. At nakakamiss ng kumain ng sariwang isda. Kuwan tayo. Medyo matagal tayo wala laot. 5 gabi. Wala tayong laot mga kapaders. Kagabi lang tayo nakalangoy. Pero ayos man, nakashoot tayo ng pangulam. Kahit walang dilensya. Ang mahalaga may pangulam. Mga kapaders, kain. Ito, bahaw. Ito yung sinaing kagabi mga kapaders. Pero masarap ang bahaw. Pampasigla.
Ito yung ating sausawan. Tuyo. Kaya kayo, Rico. Ating hanapin yung atay mga kapaders.
Kain ako ang kagabi alas 2.
Anong kayang atay kaya na ito?
Kagabi. Kain ako banggi alas 2.
Sarap.
Nakatulog ko. Gabi. Kahintay. Ito nga dyan sa dalawa yan.
Ito yung ano, ito yung atay mga kapaders. Yan. Yan. Atay. Ay, salamat Lord. Katikim ng sariwang isda. Kayo.
Ha?
Kayo kayo.
May ako.
Ay mga kapaders. Ito yung ating atay ng pakoy.
Saan tayo matulog?
Sarap. Wala yung aking mag-ina. Nandun sa aking biyanan mga kapaders. Sarap. Dito lang tayo. Atay-atay lang tayo ng pakoy. Atay ng pakoy.
Alatan nito anong kinabi niya kapon.
Nandang ko.